Pwede ba yan na lang
Okay, okay lang. Tara. Ano gusto mong laro?
Bye-bye.
Oh, sino? Garo na yun ah, bye-bye ang gusto ng laro.
Ano meron?
Ano meron? Ano meron? Yari
Gonna be the baby.
Where's my...
<laughs> Crush ni Nicole.
Daddy.
Oy, crush ni Nicole.
Where's my Colgate?
Ano mama? Hi, Nicole.
Laro tayo, John.
Ay, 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 nako, Mars. Tigil-tigilan mo yung apo ko, please.
Coffee, coffee.
Ayokong ayokong makikita kahit madikit man lang ang apo ko kay Mars. Kasi baka pati ang apo ko, pag nasaan niya, lalo na yung ganyang itsura, mukhang hindi pwedeng pagkatiwalaan.
No, no, no.
Okay mo naman tayo.
Ayaw sa'yo ng bata!
Amo ayaw sa'yo.
Napaka-sensitive yun naman. Inaano lang yung bata.
Ay, nako, basta huwag mong hawakan ang apo ko. Please lang, please.
Ano pa gusto mo? Asan yung part?
No, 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 no. O, dito kay Nicole.
Sensitive, ah.
Ayan, ayan, ayan.
Careful.
Nag-a-adjust na nga
Play with
Hay nako! Hindi na talaga ako magtataka kung bakit galit na galit sa'yo si Pamela. Gusto ko lang naman makalaro yung inaanak ko. Bakit parang may gagawin agad akong masama dyan? Ganyan ba talaga kayong mga matatanda? Ganyan ba talaga kayong mga biyanan? Masyado kayong ingrata?
Yan ang sinasabi ko sa yung animal ka. Yan ang bunga ng mga pinagagawa mo dito. Manyak pa more. Manyakol ka kasi. A, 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 A.
Pagsamahin natin.
Ano pa ako sa yung bata?
O ano yun lang? Oo, okay naman. Lalaruin lang yung bata.
Egg!
Lalaruin daw. Lalaruin daw si Wolf, tita.
How do you, like, fake eat it?
Nako, nako, nadinig mo. Nako.
Okay, thank you.
Eh bakit parang may discrimination tayo dito, Barbie? Pag bakla yung lumalapit sa mga apo mo, galit na galit ka. Anong akala mo sa amin? Sakit? Eto na. Mukhang eto na yung magiging chance ko para mas lalong mapalapit kay BFF Pam. Meron kami something in common. Pares naming ayaw yung nanay ni Merck. Ay, napa-eyelash ka pala, BFF.
Yes,
Kaloka. Grabe naman yung nanay ni Merck.
Bakit naman?
Ano ba talaga yun? Inaano ko lang si Wolf.
Hmm?
Nilalambing-lambing ko lang. Nilalapit-lapitan ko lang, ayaw.
Eh, baka naiirita sa'yo.
Oo nga, kasi nga, sabi niya nga, yung sa ano-ano daw. Yung nasa nangyari nga daw nung nakaraan kay ano.
Oo.
Kakaloka siya.
Pero mabait yun.
Sabi ko lang, hi Wolf, ganyan, ganyan. Tapos ayaw na ako palapitin agad. Hindi ko pa nahahawakan yung bata ah. Napaka ano ah. Napaka OA. Nakakainis. Kaya pala ayaw mo din dito yun eh, no? Ganun pala yung ugali.
Baka wala sa mood si Barbie.
Tigil-tigil niya yung pagiging Barbie-Barbie niya dyan. Hindi ko lang siya maano eh. Hindi lang ako makasagot sa kanya eh.
Ano-ano siya eh. Uy, dahil pabango.
Pakisamahan mo muna, kawain mo yung loob para
Ay, sinusubukan ko na nga, di ba? Nag-a-adjust na nga ako para kay Wolf eh. Kaso nga lang, ayaw. Doon ko nga inumpisahan.
bait yun.
Iniirap-irapan pa ako. Ay, ako talaga.
Baka kung ano-ano sinumbong kasi doon.
Kabusi. Nasusulan yun.
Mars, ano ba? Ganyan talaga. Lahat talaga ng tao dito ayaw sa'yo. Kahit nga ako, ayoko sa'yo eh.
May parcel ka.
Ay, oh. Hi, kuya.
Ano dito ka? Sawa.
Kaya.
Para sa to, isang 2, 3, isang plus.
Oo. Inano ko lang.
Itong 2, 3, ano ba to? Puting ano?
Ay, ino pala yung mga parcel ni BL. Inano ko lang si Pam kasi nga magpapa-eyelash ko. Kaya sabi ko sa kanya, magpapa-eyelash din ako tsaka magpapa-pedicure kaya ganun.
Ah. Ah, sige.
Yes!
Ito, sa yung iba, Shein.
Tsaka si Mama kasi, kuya, inaano-ano ko doon kay...
Bakit? Ay, ayan ang number one ano dito ha. Tsaka kay Pam, ayoko may marinig na masama sabihin ko sa nanay ko. Pinabibigyan kita ng kahit ano, pero pagdating sa nanay ko, nako, sinasabi na kita.
Hindi, wala. Ano lang, sabi ko lang, parang iniingatan lang niya si Wolf.
Ano? Oo naman, nanay ko yun eh.
Kaya hindi niya masyadong pinapahawak sa kung kani-kaninong mga bagong tao pa lang dito sa bahay.
Oo. Oo, hindi ganun talaga yun.
Oo, naiintindihan ko naman yun. Kasi syempre, di ba, siya yung nagpakalaki kay Wolf, tapos siya yung
Hmm.
Iniirapan daw siya, Daddy.
nag-aalaga.
Ha?
Iniirap.
Iniirap-irapan ako ni Mama, pero hinahayaan ko lang, di ba?
Wala yun, wag mong ano yun yan. Oo, dapat. Hindi ka pwedeng mag-ano kay mama.
Ako na nga lang yun. Ako na yung nag-a-adjust kasi alam ko naman na, syempre, bahay niyo naman to. Bago lang ako dito, di ba?
Exactly. Exactly.
Nakikisama ako dun, kuya, di ba?
Exactly, dapat you should.
Hindi naman ako tanga. Alam ko naman na nanay pa rin yan ni Merck. Pipiliin niya pa rin yan kesa sa akin kahit best friend niya ako. So, syempre, cambio tayo pa kanan, bait-baitan kunyari. Pama, later. See you.
Okay.
Bye!